Hello guys, we are here in Mister Bellagio.
Ito?
Namimili na sila ng isda. Namimili sila.
Pagkain na po namin ng isang linggo.
Pang-ulam daw. For, for one week naming pag... Yung medyo mga Yan, yan o.
Ay, teteng mo, nagulat na ako.
Yan. Pwedeng paksiwin.
Wala na pa palengke.
Mamili ka ng sampung kilo do. <laughs> Kasi isang araw, di ba, isang kilo, sabi ni J B. Ah, sampung kilo bilhin mo na.
Yung bigas man ang tinutukoy niya, hindi yung ulam ko. Kailangan talaga pag isang araw na bigas,
Isang kilong ulam din.
isang kilong ulam din.
Tatlo lang tayong kakain, ha. <laughs> Hmm. Anong, anong kinukuha ng isa? Yung isa pang ano, pang, pang sakit ng ulo <laughs> na ulam.
Si...
Hoy, si, huwag ka na magsisi dyan. <laughs> Nagbibideo ako. Andyan ka na naman ba?
Si ano, masyado kasing ano.
Ito talaga ang gusto ko, pero mamaya na, titingnan natin yung crab, yung ano, crabs.
Kuya, bakit nyo nga tinakpan yung medyo malaki-laki?
Tinakpan nila ng ice, hindi nila binibinta.
Ay, yung benta, balik nyo sa ano, Pacific Ocean.
Pasko na kasi yung isda. <laughs> May yelo na. Yan na sila guys. Namimili ng uulamin.
Magkano per kilo nito?
<laughs> Cinco. Yan na oh.
Oh.
Nandito pala yung mga presyo.
Pulot ako ng pulot eh. Damihan ko daw, eh, kunin na natin lahat.
Mm.